Bago nyo gagamitin po, ma'am, yan nyo po muna, ma'am. Para tumagal po yung heater na to. Yan. Kasi ito, ma'am, ah, kaya nasisira po ito kasi nakasaksak po siya, ma'am. Kailangan mo muna, ma'am, saksak mo muna bago nyo ilubog po, ma'am.
Oo na, yan ang ginagawa namin.
Yan. Opo. Yan po, di ba pag kumulong-kulo na po, ma'am, di ba? Minsan inuhugot nyo dito.
Mm.
Tingnan nyo, ma'am, para makita nyo. Ito, example, kumulo na, ma'am. Tingnan nyo po, ma'am.
Oo.
Kumulo na po, ma'am, di ba? Yan.
Oo.
Minsan binubunot nyo agad. Kumikislap.
Oo.
Ito, ma'am, pag nakasaksak po, ma'am, na kumukulo, hugutin nyo po, ma'am.
Ay, muna.
Para hindi masisira po yung saksakan po, ma'am. Tignan nyo po, inangat ko po, ma'am, binunot ko. May nakita ka bang spot?
Wala, wala.
Oh, doon po nagkakaroon ng sira ng saksakan po, ma'am. Isa pa, ma'am, ulitin ko ulit. Saksak mo muna bago ilubog po, ma'am.
Ah, ganun pala.
Yan, tatagal po yung heater po, ma'am. Ibig sabihin, pag bumili ka sa Blue Ocean, habang tagal na ginagamit nito, lalong tumitibay, hindi kumukupas yan.
Fake yung ginagawa.
Basta ta- sa tamang paggamit po, ma'am.
Dati kasi fifteen minutes yung isang isang timba na ganyan.
Oh, kasi mo, ma'am, ah, matagal na po yun, ma'am.
Ngayon na isang oras na bago
Kailangan po malagyan konting asin. Yan po, ma'am, kumulo na po. Ahon niyo po, ma'am. Yan, sabay bunot. Oh, simple lang.
Ayan pala.
Oh, kasi pag nakasaksak po, ma'am, sabay binunot mo, nasa ilalim pa to, yung impact ng kuryente nandito pa. Kaya doon po nasisira yung saksakan, umaangat kasi yung kuryente niya nandito, nasusunog po siya, ma'am. Yan.
Oh.
Yan ang buhay salesman, di ba?
Pangatlo na kasi yan na kinuha ko dito.
Oo, ma'am. Itong pangatlo, last na to. Tatagal po itong binili niyong heater sa amin, ma'am.
<laughs> At least alam ko na. Nung first kasi di mo dinemo eh.
Yes.
<laughs> Basta, basta sinabi lang na okay lang.
Ma'am, nagmamadali ka nun, ma'am eh. Oo. Alis pa paano ngayon, nalaman nyo na.
Oo, alam.
Tatagal po itong heater nyo to, ma'am.
Yes, alam ko na.
Ayan. Okay, ma'am? Thank you po, ma'am.
Okay, ayan.
Isang malamig na hapon sa inyo. Yun, oh. Salamat. Yan. You know.